Sa harap ng mga nagdaang bagyo at lindol, muling ipinaalala ng Department of Labor and Employment, DOLE, ang karapatan at kaligtasan ng mga manggagawa sa panahon ng kalamidad. Ayon sa DOLE, hindi maaaring pilitin ang isang empleyado na pumasok sa trabaho kung malinaw na mapanganib ang kanilang sitwasyon, lalo na kung may banta sa buhay, kaligtasan o kalusugan. Ipinaliwanag ng ahensya na sakop ito ng Labor Code ng Pilipinas, kung saan nakasaad na dapat tiyakin ng mga employer ang ligtas na kondisyon ng kanilang mga manggagawa bago sila pagtrabahuhin. Kapag may kalamidad gaya ng bagyo, pagbaha o lindol, responsibilidad ng kumpanya na magpatupad ng flexible work arrangements tulad ng work from home setup o suspensyon ng operasyon kung kinakailangan. Dagdag pa ng DOLE, walang sino mang dapat mawalan ng trabaho o masuspinde dahil lamang sa hindi pagpasok sa araw ng kalamidad hanggat may sapat na dahilan at ito ay dokumentado. Inatasan din ang mga employer na magbigay ng emergency assistance sa mga naapektuhang manggagawa, kabilang ang tulong pinansyal, pagkain at transportasyon. Sa huli, nanawagan ang DOLE sa publiko at mga kumpanya na pairalin ang malasakit at pag-unawa sa gitna ng mga sakuna. Ang buhay ng manggagawa ay higit na mahalaga kaysa sa anumang produksyon, ayon sa opisyal ng kagawaran. Isang paalala na sa panahon ng kalamidad, ang tunay na lakas ng bayan ay nasa pagprotekta sa bawat manggagawa, hindi lamang bilang bahagi ng ekonomiya, kundi bilang tao na may karapatang mabuhay ng ligtas at may dignidad.